Nakapanganak ba ang Diyos? Basahin natin uli ang Hebreo 1:4.
Na naging lalong mabuti kaysa mga anghel, palibhasa'y nagmana ng lalong marilag na pangalan kaysa kanila. Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon"?
Sino nanganak kay Kristo? Ang Ama. Saan galing? Sa sinapupunan ng Ama. Eh kung yung pinanggalingan eh Diyos, yung nanggaling, ano yon? Tao? Si Eva, saan galing? Sa tadyang ni Adan. Di ba tao si Adan? Eh ano si Eva? Anghel? Hindi. Tao rin yon eh. Galing sa essence ni Adan si Eva eh. Kinuha ang isang tadyang, ginawang babae. Kaya kung paanong tao yung pinanggalingan, tao rin yung nanggaling. Eh si Kristo, sa umpisa, nasa sinapupunan ng Ama. Nasa bahagi ng katawan ng Ama. Ipinanganak ngayon ng Ama. Tao ba yon? Hindi. Alin ang tao? Yung ipinanganak ni Maria. Yun ang tao. Yung katawang inihanda nung nasa sanlibutan siya. Pero yung ipinanganak ng Diyos bago pa nilikha ang langit at lupa, hindi tao yon. Espiritu yon, anak ng Diyos yon. Ang tinutukoy na huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko, eh yung mga nililok at nilalang na larawan. Dapat kinukuha natin pati konteksto, kapatid. Basahin natin ang 5:7 ng Deuteronomio.
Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o ng nasa ibaba sa lupa, o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos, na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak, sa ikatlo at sa ikaapat na salin ng nangapopoot sa akin.
Iyon ang tinutukoy na huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Ako lang ang kikilalanin mong Diyos. Alin ibig sabihin? Huwag kang gagawa ng ibang Diyos. Ng mga larawang inanyuan, bato, kahoy, tanso. Huwag kang luluhod sa kanila. Yun ang sinasabi ng Diyos. Pero pagka siya ang nag-utos sa'yo, na luhuran mo si Kristo, aba, pagsamba mo pa rin sa kanya yun dahil siya may utos eh. Kaya yung mga anghel, nung sabihan sila, "Sambahin niyo yung aking anak," o eh, pagsamba ba sa Diyos-Diyosan yun? Hindi. Kasi ang konteksto nung sinabi ng Ama na siya lang ang Diyos, eh pinapaiwas ka sa mga Diyos-Diyosan na ginawa ng kamay ng tao, kagaya ni Baal, yung kanyang katawang laman. Nagkatawang tao siya, hindi siya tao. Basahin natin ang 1:14 ng Juan.
At nagkatawang tao ang Verbo at tumahan sa gitna natin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sa bugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan.
Maliwanag na maliwanag ang Biblia eh. Umpisa natin. Nasa sinapupunan ng Ama. Ipinanganak ng Ama. Wala pang mundo nun. Magkasama na sila. Nung pasimulan, magkasama na sila ng Ama. Nung gagawin na yun lahat ng bagay, nag exist na siya bilang separate individual sa Ama. Dahil inilabas na siya ng Ama, pinanganak na siya ng Ama. Tinawag na siyang anak. Kaya nung nagagawa sila, dalawa silang magkasama. Nung gagawin ng tao, sabi niya, lalangin natin ng tao ayon sa ating larawan. Kaya ang sabi niya, ako at ang Ama ay iisa. Kaya pag sinamba mo si Kristo, sinasamba mo ang Ama. Basahin natin ang 1:18 ng Juan.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa kanya.
Oh, ang bugtong na anak, galing sa sinapupunan ng Ama yon. Bahagi ng Ama yon. Kaya kung kumikilala ka sa pagka-Diyos ng Ama, dapat kilalanin mo yung nanggaling sa sinapupunan niya. Kung mahal mo yung nanganak, dapat mahal mo pati anak. Basahin natin. Sa isang talata, ganito ang sinasabi sa banal na kasulatan, 5:1 ng unang Juan.
Ang sinumang nananampalataya na si Jesus ay siyang Kristo ay ipinanganak ng Diyos, at ang bawat umiibig sa nanganak ay umiibig din naman sa ipinanganak niyaon.
Kung mahal mo ang Diyos Ama, siya nanganak kay Kristo eh. Iibigin mo rin yung ipinanganak niya. O basahin natin uli ang 1:5 ng Ebreo.
Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon, at muli ako'y magiging kaniyang ama at siya'y magiging aking anak"?
Bakit siya pinanganak ng Ama? Eh kasi galing siya sa loob ng Ama eh. Bahagi siya ng Ama, nasa sinapupunan siya ng Ama, ipinanganak siya, binigyan siya ng sarili niyang kalagayan. Pero nananatiling siya'y bahagi ng Ama. Basahin natin ang 1:18 ng Juan.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa kanya.
Oh, ang bugtong na anak, galing sa sinapupunan ng Ama yon.
Bahagi ng Ama yon. Kaya kung kumikilala ka sa pagka-Diyos ng Ama, dapat kilalanin mo yung nanggaling sa sinapupunan niya. Kung mahal mo yung nanganak, dapat mahal mo pati anak. Basahin natin. Sa isang talata, ganito ang sinasabi sa banal na kasulatan, 5:1 ng Unang Juan.
Ang sinumang nananampalataya na si Jesus ay siyang Kristo ay ipinanganak ng Diyos, at ang bawat umiibig sa nanganak ay umiibig din naman sa ipinanganak niyaon.
Kung mahal mo ang Diyos Ama, siya nanganak kay Kristo eh. Iibigin mo rin yung ipinanganak niya. O basahin natin uli ang 1:5 ng Ebreo.
Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon." At muli, ako'y magiging kaniyang ama at siya'y magiging aking anak.
Bakit siya pinanganak ng Ama? Eh kasi galing siya sa loob ng Ama eh. Bahagi siya ng Ama, nasa sinapupunan siya ng Ama, ipinanganak siya, binigyan siya ng sarili niyang kalagayan. Pero nananatiling siya'y bahagi ng Ama.